Junior sa Bagong Pilipinas. Kinilala ni Pangulong Marcos Junior ang mga lingkod bayan at institusyon na nakatulong para mawala sa Financial Action Task Force Grey List ang Pilipinas. Dahil sa kanilang aksyon para matugunan ang International Cooperation Review Group Action Plan items noong twenty twenty-four, kinumpirma ng F A T F ang ating pag-alis sa gray list nitong Pebrero twenty twenty-five. Ang ibig sabihin nito, mas mababa ang remittance fee at mabilis na pagpapadala para sa ating mga O F W. Bukod dito, napadali rin ang international financing para sa mga negosyo. At nagdulot ito ng mas pinalakas na proteksyon laban sa money laundering, terrorist financing at proliferation financing. Patunay ito na tuloy-tuloy ang aksyon ni Pangulong Marcos Junior at ng kanyang administrasyon para mapakitang katuwang sa kaunlaran, maaasahan, ligtas at responsable ang Pilipinas. Panoorin po natin ito.